Amang makapangyarihan sa lahat, lumalapit ako sa iyo ng may mapagpakumbabang puso. Inaamin ko na ang tunay na karunungan at kaalaman ay nagmumula lamang sa iyo. Ikaw ang pinagmumulan ng liwanag na nagbibigay gabay sa aking pag-isip at mga hakbang. Panginoong Hesus, Ikaw ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Linisin mo ang aking puso at isip upang marinig ko ang tinig ng iyong banal na espiritu. Alisin mo ang pagmamataas, takot, at pagkalito na humahadlang sa aking pag-unawa sa iyong kalooban. Espiritu Santo, puspusin mo ako ng karunungan mula sa langit, karunungang malinis, mapayapa, maawain, at matatag sa katotohanan. Bigyan mo ako ng kaalamang ayon sa iyong salita, at ng lakas upang maisabuhay ito sa bawat pasya at gawain ko. Ama, ang pagkatakot sa iyo ang simula ng tunay na karunungan. Ituwid mo ang aking landas at turuan akong makilala ang tama at mali. Nais kong ang bawat hakbang at salita ko ay magbigay ng kaluwalhatian sa iyong pangalan, sa lahat ng bagay. Ikaw lamang ang aking tiwala at sandigan. Salamat sa biyaya at gabay na hindi nagmamaliw. Idinadalangin ko ito sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, ang aking tagapagligtas at Panginoon. Amen.